Hello po! Good morning, good morning, good morning. Narito na naman po si Tita sa kanyang upuan. Ayan. <laughs> Meron naman po ako ipakikita sa inyong natapos na aking ginanchilyo. Ayan, isi-share ko po sa inyo kung ito po inyong magugustuhan. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Mga kaibigan, bababa ko lang po kayo para atin mahawakan ang ating ipakikita sa inyo. Maraming pong salamat. Ayan. Baba ko lang po muna kayo rito. Ayan. At ito po yung aking ipakikita sa inyo. Ito po. May bago na naman po akong supot ng kuhin. Ayan. <coughs> Ayan po. Ayan po ang aking design na natapos ngayong araw na to. Ayan po. Share ko lang po sa inyo kung inyo po ay magugustuhan ito. Ito po. Lagay ko po yung aking kuhin dito sa loob. <laughs> Ayan po. Ayan. Kuhin ni Tita Emy. <laughs> Tingnan po ninyo kung maganda. Comment lang po kayo kung maganda po o pangit. Baguhin po natin. <laughs> Ayan po. Ang ating kuhin na ginawa. Sarap po lang natin ito rito. Ito. Dito po natin ito isara. Ayan. Ayan, ganyan po. Sasara lang po ni Tita Emy rito. Ganyan. Para lang po siyang nagtahi-tahi. <laughs> Nagtahi-tahi lang po si Tita Emy. Ayan po. Para po makita ninyo kung paano po natin ito isinasara. Hindi po po nilalagyan ng bitones. Kasi minsan po sumasabit yung butones. Pero kanya-kanya naman po tayo. Kung type po ninyong batones, pwede rin po natin gawin para ipakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan. Para lang po siyang tinatahi-tahi. Ayan po. Ayan lang. Ganyan lang po. Hindi ko na po kayo isinama kung paano ginawa itong kuhin. Ayan. Binuo ko na lang po. Tapos sabi ko, isusupot ko na lang po yung kuhin. Doon ko na lang po kayo isasama. Ayan po. Hanggang sa makarating tayo sa dulo nitong ating kuhin. Ayan. Dito po, ganyan. Ay, ayaw pong pumasok. <laughs> Minsan po ay mahigpit. Ayan po.
Ayan. Ayan po ang ating ginawa na kuhin <laughs> sa araw na ito. Ayan po. Ayan po. Square din po siya. At ito po yung isa na halos katulad. Round naman po siya. Yung naipakita ko na ito po sa inyo. Pinakita ko na po ito sa inyo noon. Ito. Halos magkatulad po sila kasi lalagay ko po sila sa isang sopa na magkasama na halos magkaparehas po ang kanilang design. Ganyan. Pero ito pong isa ay square. Ito pong isa ay round. Round po itong isa. Ito po ay square. Ayan po. Sa ganyan ko po kayo ay sinama sa ganito. Ayan. Sana po'y magustuhan ninyo itong ating bagong design. Ayan po. Dito naman po sa dulo na to, para hindi po siya matanggal sa pagkakasara. Ito po'y nire-ribbon lamang din sa dulo. Ribbon lang po natin siya ng ganyan. Ayan po. Parang nakaribon lang po siya. Hindi naman po siya matatanggal. At madali lang naman po ikabit kung sakali po matanggal sa pagkaka, ano, ayan. Pwede naman po natin itong tanggalin. Halimbawa, marumi na po ito. Tanggalin po natin siya para po labhan po natin siya. Kaya nalalabhan po siya. Ayan. Lahat po ng ginagawa natin ay nalalabhan. Ito po ay tatanggalin mo lang at malalabhan mo na. Ayan, para na naman siyang bago. Ayan. Ayan po ang ating design sa araw na ito. Bueno, mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay, sana po'y magustuhan ninyo ang aking isinare sa inyo. Kaya maraming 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 pong salamat sa inyo, sa aking po mga subscriber, sa aking pong manonood. Sa aking pong manonood, sana po'y subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Kaya maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you and I love you. I love you all. Bye-bye. <laughs>